Ay, mga Carfix, meron tayong na customer kanina umaga. Ano yon, yung STX pang service ng homeowner dito sa amin sa loob. Problema nito ng STX na to mga Carfix ay ayaw umandar, tapos pag gasolinahan nila, dire-diretso yung agos ng gasolina sa tangke, walang natirang gasolina. Ngayon, dinala dito, ayan, tingnan natin. Ay, may problema pala to sa karburador mga Carfix. Ginalaw nila yung karburador, kaya yung gasolina ayaw na magstay sa karburador, diretso nag-overflow na yung gasolina. Hindi na nag-ano sa kanyang karburador. Hindi na napupuno yung karburador, na diretso na sa overflow, matagas yung gasolina. Kaya yung motor wala nang gasolina, naubos tagas, hindi na nila mapaandar. Kaya ayun, kaya dinala dito. Kaya tiningnan natin. Ayan, buksan natin mga Carfix. Ayan.
Kung hindi bumaluktot, bakit tuloy-tuloy ang gasolina?
Oh, ayan oh, pinakialaman yung tinupi itong, oh, tinupi bakal ng ng floater.
Bakal. Tinupi yung bakal. Tinupi. Floater, floater.
Oh, ayan oh. Ayan. Ayan, baluktot oh. Oh.
Ayun.
Ayan, baluktot.
Ayun ang pakita mo kay, ano, kay Miss Friend Albert.
Oh, ayan oh, baluktot.
Eh, sabi mo sa kanya, sino ba yung nakialam? Kasi dalawa sila nakialam dyan, si matanda eh. Si Oscar.
Oh, baluktot.
Oh, diba?
Ayan yung gasolina dyan sa tangki na yan, dire-diretso na.
Oo, ubos talaga yan.
Oh, boss, tapos hindi mapaandar yung motor kasi walang gasolina na naangat sa, oh, hindi na pupuno tong ano to.
Naalis. Naangat, umaangat. Oh. Kaya,
Hindi na pupuno ng gasolina to.
hindi na pupuno. Yung karayo, sa karayom.
Oh, pag hindi, hindi na puno ng gasolina to, walang higupin yung motor. Pag paandar mo, hindi talaga tatakbo yan. Mga muti ka lang yan, hindi tatakbo yan. Yan, ito. Ayan, oh, ayan, puno ng kalawang. Ayan, oh.
Puro kalawang na.
Oh, linisin natin yan. Yan, try ko muna to kung kaya ko pa.
Kung kakayanin nyo.
Kaya pa to ibalik. Ayan, oh, tinupi yung floater.
Floater, floater.
Dapat hindi nila niya pinakailaman.
So, dapat yung pinakal, maliit lang yan eh.
Oh.
Eh, mahirap na pakialaman yan. Napakaliit yan.
Ang problema nito, kung hindi ka kasi makabili nito yung floater, kasama kasi karburador niyan.
Oo, kasama talaga yan.
Oh, kung mga
Isang ano yan, isang set. Isang set na yan, oh.
kung G-Things lang, marami nito. May mga G-Things tayo na binibili lang.
Oh, yeah.
Yung repair kit tawag nila.
Oo. Estimate mo magkano sa tindahan yan, doon sa mga tindahan niya, magkano kaya estimate mo?
Hindi ko alam mo si original kasi karburador nito eh.
Original?
Oh, orig niya na.
Ah, pag local, mura.
Mura lang.
Pag local.
Yan, ang problema, bago-bago pa STX oh.
Bago nga yun, kaya mo. Ilang taon pa lang yan.
Wala, inakilaman yung floater. Ayan, pinitpit oh, binuluktot.
Hindi kaya yung mga Inahams na binibigla, hindi kaya sumasabayan?
Hindi. Kahit anong gawin mo, kahit anong hams, hindi magbalugtot yan kung hindi pinitpit yan, oh.
Oh, sa bagay, oh. Nasa loob siya eh.
Sa loob yan, oh, pinitpit, oh.
Nasa loob siya, oh. Diba naka-cover siya? May tao nga, may nakialam ka talaga.
Oh, pinitpit yung floater. Dapat hindi na lang pinakialaman to. Problema dito eh, pinakialaman yung floater eh.
Ay, talaga binidyo mo talaga, no?
Ah, pakita mo nga.
Oo, para may papakita ka kay...
Ayun, oh, pinalitan ng gasket. Tapos ayun, hindi mag-match. Tabingi. Ay, may sugat pa. <laughs> Ayan, oh, may sugat, oh. Palitan natin ng gasket. Wala, stick mo ano ito. Oh, tabingi. Ano, may stick siya ate. Ayan. Ginawa ko na lang ito ng paraan. Ayan, para mapantay yung ano, yung tawag nito, yung ito yung floater niya, yung
Hindi umano, no?
oh, ginawa ko lang ito para pinantay ko muna. Kasi nga wala sa ayos to. Ayan, pinantay ko kasi kanina binalugtot to pa ganun, pa balugtot.
May screwdriver yan, kaya gumano bumalakpak, no? May screwdriver yan.
Oo. Nalugtot nila. Ngayon, ginawa ko to ng paraan. Ang problema, sana hindi lang to mahulog. Kasi pag once na mahulog to, yari na naman to. Problema yung gasket kasi hindi match. Hindi match yung gasket kinabit. Okay na. Wala nang tulo.
Wala na Oo.
Oh, wala na. Oh, goods na. Balik natin yung hose. Oh, ito yung hose niya eh. Diba dati, diretso-diretso lang yung gasolina. Ayan, balik na dito hose. Ah, wala na, tagas yun ha. Goods na yan. Oh, ganda na yung andar. Oh, palitan ng spark plug. Ano yung susian, ayusin?
Oo, ayusin na siya para
Okay. Ayan, okay na yan.
maganda yung tornilyo. Oo. Kung kaya pa mo spark plug, di December lang ako bibili ng ano, spark plug, no?
Ayan, balik. Oh, oh.
Kung kaya para.